What's up ka-DHB? Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang araw mga ka-DHB. Ang video natin sa araw na ito ay kakapunin natin itong tatlo na lang natirang mga biik ni Ate Jean, no? Nawala na yung inahing baboy niya, dinispose na ata niya o binenta na niya. Parang nagpaplano na siyang tumigil sa pag-aalaga ng baboy. So, 14 daw itong biik niya at tatlo na lang daw yung natira. Ito isa sa nakakalungkot kapag hindi natin na agapan agad yung ano ng baboy, no? Inahing baboy, nagkaroon ng infection o lagnat yung inahing baboy. Nakakalungkot po talaga pag ganito ang mangyayari. So, 14 sa tatlo na lang natira, no? Sa kanyang mga biik. Hindi na kasi natin siya na ano, hindi na natin siya naasikaso dahil na-busy tayo sa ibang ano. Sayang. Pero at least meron pa rin tatlo. Hindi talaga natin maiiwasan yan kapag tayo po ay mag-aalaga ng mga inahing baboy at wala tayong nakatutok sa ating mga nanganganak na baboy. Ganito talaga ang mangyayari sa atin. What's up mga ka-DHB, isang magandang araw sa ating lahat, no? So itong mga biik niya ay kinapon natin sa araw na ito. At ang anak, ang mga, bali 14 magkakapatid ito. At nagkaroon ng problema yung inahing baboy na siguro nagkaroon ng infection at naging milk fever. Kaya nga po meron tayong mga video dyan na nagbibigay tayo ng advice at tips about doon sa para paano natin naiwasan yung mga milk fever. Itong kaso niya ay ganoon talaga ang nangyari. Kaya minabuti niya yung kanyang inahing baboy, dinispose na niya. Binenta na niya yung inahing baboy at naiwan yung mga biik niya na pinapakonsumo niya ng gatas lang. So ito, nasa 1 month na mahigit yung mga biik niya at ganyan pa rin po kalalaki. So mahirap po talaga pag tinamaan po tayo ng infection dun sa mga inahing baboy, no? At nagkaroon ng milk fever. So ganito ang mangyayari sa atin pag tayo po ay nag-aalaga at hindi natin napapansin na ang ating inahing baboy pala ay may infection na. Kaya kung gusto nyo maiwasan yan, panoorin niyo lang po ang ating mga dating mga video. Meron tayong mga tips doon at mga guide Kung kailan natin binibigay yung gamot ng pang milk fever at anti-stress sa ating mga inahing baboy. So ito po yung example, tatlo na lang pong natira sa kanyang mga biik sa 14 na biik po, ano. At dahil na busy po si ka-DHB yung mga panahon na yon, ay hindi na po natin nabigyan ng serbisyo yung inahing baboy niya, no. Ito po kasi ay aking barako po ang nagamit namin dito sa kanyang inahing baboy. Pero wala na yung inahing baboy niya, ito na lang po yung natira. Tatlo na lang po sa 14 niyang mga biik. Kaya kung gusto niyo pong maiwasan yan mga ka-DHB, panoorin niyo lang po ang ating mga video doon sa mga dati nating video para maiwasan natin yung mga milk fever at mga infection sa mga inahing baboy. At meron tayong doong mga kung anong binibigay nating mga gamot. So thank you so much for watching pala mga ka-DHB. Babu!